Mamaya makikita mo mamaya. Sabihin ko sa'yo, ha?
Ano ba, hindi mo pa nakikita, kita agad.
<laughs> Advance siya, advance. <laughs> Gusto na ba malaman yung gender?
Opo.
No? So, lalaki.
<laughs>
No? Ito yung itlog, ito yung kanyang pututoy.
Ah, salamat po.
<laughs>
Baby boy.
Oo.
Boy. Boy siya. Sorry.
Nalungkot siya.
Ay, nabura ko na.
<laughs> It's okay. Mga kalaro mo ba din yun?
Ayan, boy. 166 beats per minute. Ayan. Single vertical pocket ang ano ko sa AFI niya. Bata pa kasi. 5.1 single vertical pocket. Okay. So ma'am, sige, medyo nyo na. So ito yung ulo natin ha. Ayan, no?
Opo.
Ito yung kanyang spine. Ito yung leeg, pababa. Ito yung dibdib. Ayun na yung puso, yun.
Opo.
Pababa at baba pa tayo. Ito na yung kanyang abdomen. Then, ayan. Dalawang hita. Yun, legs yun. Yung sumipa na yun.
Opo.
Ito pa yung kabila. Tapos, ayun yung lawit.
Mm.
Ayun, kita mo. In between the legs, lawit.
Opo.
So, lalaki. 166 beats per minute. Ayan.
Single vertical pocket ang ano ko sa AFI niya, bata pa kasi. 5.1 single vertical pocket. Okay, so ma'am, sige, medyo ano na. So ito yung ulo natin ha. Ayan, no?
Opo.
Ito yung kanyang spine. Ito yung leeg, pababa, ito yung dibdib. Ayun na yung puso, yun.
Opo.
Pababa at baba pa tayo. Ito na yung kanyang abdomen. Then, ayan. Dalawang hita. Yun, legs yun, yung sumipa na yun.
Okay.
Ito pa yung kabila. Tapos, ayun yung lawit. Ayun, kita mo? In between the legs, lawit.
Opo.
So, lalaki.